No? Merong mas, isang napakalaking development po. Merong mga scientists tayo, no? Na, sa National Institutes of Health na na ni-research nila, sinaliksik nila itong ampalaya ng husto. No? Talaga naman may mga ano na yan, ano? May, may findings na na ang ampalaya talaga can reduce sugar, ano? Pero nagawa nila ng formulation ito, nakagawa sila ng ampalaya pill, no? Pildoras, <laughs> gamot, para pampababa talaga ng, ng sugar na, sa mga diabetic patients.
Mm.
Grabe, ang ganda nito, no? This is a big development. Makikipagpanayam tayo sa isa sa mga researchers.
Makakasama po natin from the Department ng Herbal Medicine ng National Institutes of Health, Doctor Jaime Purificacion. Good morning po, Doctor Jaime.
Magandang umaga po.
Thank you for your time, Doctor Jaime. Sir, uh, ano pong, ano yung specialization niyo sa medicine sa pagpasok niyo rito sa ano? Sir.
Ah, family medicine po ako.
Ah, family medicine, okay. Tapos yung research ninyo, sir, uh, uh, pakikwento naman sa amin, paano itong saliksik na ginawa niyo? Kailan po nagsimula ito? Ano po mga, ano niyo po objectives niyo? Ilan kayo, sir?
Sige po. So, bali ang nagsaliksik po ng ampalaya ay yung Institute of Herbal Medicine na nakabase po doon sa National Institute of Health, U P Manila. So, tap, bali ito pong, pero ang unang nagsimula po ng pananaliksik na to ay yung tinatawag na NIRPROM, yung National Integrated Research Program on Medicinal Plants na sinimulan po noong nineteen seventy-four.
Okay.
Ah, so, ito po yung nanguna sa pananaliksik ng mga herbal medicine at sila din po yung nagrekomenda sa D O H kung ano yung mga yung nasikat na sampung halamang gamot na kilala po natin ngayon at isa po doon yung ampalaya.
Ah.
So ang ginawa po ng mga mananaliksik ay nagpunta po sila sa iba't ibang parte ng Pilipinas at in-interview po yung mga albularyo, yung mga health workers po, mga barangay health workers at kung sino pa pong mga manggagamot sa mga iba't ibang probinsya at tinali po nila yung mga resulta ng kanilang nakalap na data at doon nga po lumabas na isa sa mga karaniwang ginagamit ay itong ampalaya po.
Mm-hmm. Oo. Oo. Da- dati na po naman na may mga ampalaya supplements po, eh, no?
Itong ampalaya po, sir,
Parang, parang tsaa ang formulation.
opo, ah, supplement, opo, supplement po kasi yung ampalaya, yung mga available po sa market ngayon ay supplements po.
Supplement.
Pero ito pong sa amin ay herbal medicine po. Ibig sabihin, meron po kaming therapeutic, ah, ah, claim na sinasabi po natin. Opo.
Um, Doctor Jaime, sorry, singit lang po ako ng isang tanong.
Opo.
Tama po ba yung pagkakarinig ko kanina? Sabi niyo po, pati po mga albularyo ay nilapitan niyo po para mag-research. Ano po yung importance nila? Kasi meron pong ibang mga tao nagsasabi, di po sila naniniwala sa ganon kasi mas naniniwala po sila na sa science-based. So bakit kasama din po yung mga albularyo?
Ah, kaya po namin sila sinama kasi nga po, inalam namin sa kanila kung ano yung mga karaniwang halamang gamot na ginagamit nila sa mga pangkaraniwang karamdaman. At ang ginawa po namin, sinali namin sila at binalidate. Ibig sabihin po, nagsaliksik po kami doon sa mga claims na sinasabi nila. Tinignan po talaga namin kung mabisa itong ampalaya para sa mga may diabetes. Naggawa po kami ng mga experimental trial, yung phase one, phase two, at phase three clinical trial sa tao po.
Mm-hmm.
Kaya masasabi namin epektibo po yung halamang gamot na ito.
Mm. Mm. So, ang major development po rito, yung sinasabi nyo, no, na dati, uh, well, ang, ang kasalukuyan naman, ang ibig sabihin, uh, na formulation nito ay herbal supplement. Pero ngayon, herbal medicine na. May proven therapeutic claims. Paano po saliksik ninyo na, na may proven kayo na therapeutic ano na ito, uh, na treatment?
Ah, so, <clears throat> bali po, ah, nung bago pa po namin natapos itong pag-aaral, alam niyo naman po yung mga Pilipino, <laughs> ah, mas, yung may mga company po kasi na nagawa ng ampalaya herbal supplement. So ang ginawa po namin, opo, kaya nga po, ang ginawa po namin, nagawa po kami ng pananaliksik para mapatunayan ko talagang mabisa siya.
O nga po.
So ginamit po namin, nag-experiment po kami, ginawa po namin yung phase one, phase two, and phase three.
Hmm.
Sa mga tao na may diabetes na po ito, ginam-, ginawa po namin yon. At <clears throat> kinumpara po din namin siya sa isang standard na gamot na sa pag-aaral. At doon nga po, nakumpara po namin na comparable po itong ampalaya doon sa mga ah, gamot na binibigay ng mga doktor sa mga may type two diabetes.
Type two. Ano ibig sabihin ng type two diabetes, doctor?
Opo. Pag type one po kasi, ito po yung mga diabetes na karaniwan sa mga mas mga bata, yung nangangailangan po ng insulin. Opo. Yung type two po naman, ito yung common po sa mga matatanda na karaniwang piniprescribe ng mga anti-diabetic medication.
Ah, okay. Ano ba ibig sabihin yan? O?
Hello?
Hello po?
Oh.
Hello po, hello po.
Yeah. Pag sinabi bang type two, anong ibig sabihin nun? Malala?
Ah, hindi po. Hindi naman po malala. Ibig sabihin, kaya siyang kontrolin ng ano po, ng mga ah, tabletas na pampababa ng blood sugar.
Mm-hmm. Mm-hmm. So, ano po ang reduction ng blood sugar level, Doctor?
Type one po, insulin requiring siya. Yes po, opo.
Ano po ang proven na reduction ng blood sugar level?
Well, ang tinetest po natin sa mga may diabetes, yung hemoglobin A one C po at yung fasting blood, fasting plasma glucose. Yun po dalawang yun ang uh, minomonitor po namin sa simula ng gamutan at sa kalagitnaan at hanggang sa dulo ng clinical trial po. Minomonitor po natin yung dalawang yon in addition po doon sa iba pang mga blood chemistry examinations.
Opo. Opo. Naging napapakita po na nagiging normal ang blood sugar level.
Yes, opo, napapababa po ng ampalaya yung ano, yung blood sugar, yung hemoglobin A one C, ah, ang normal is seven. So napapababa po namin ng hanggang sa maging normal po yung hemoglobin A one C nila, saka yung fasting plasma glucose na ang normal ay one hundred or less.
Oo. Ah, okay. Oo, one hundred or less. So, nagiging normal na nga, ano? Saka yung level na seven, ano?
Yes. Opo.
Oo. So, ilan pong pasyente ang tinest nyo nito?
Well, ah, uh, mahigit pong ano, ah, limang daang, mahigit na limang daang pasyente at ito po ay sinagawa namin kasi po ako po na-assign dati sa Tarlac doon sa nung bukas pa po yung Hacienda Luisita, may ospital po doon sa loob noon, yung Saint Martin de Porres Hospital.
Mm-hmm.
So, at alam niyo namang taniman po yun ng tubo, kaya marami pong pasyenteng may diabetes doon.
Ah, dahil taniman ng tubo doon, ganun ba yun? Pati ba ang tubo, nakaka, ano yan?
Ah, hindi naman po. Pero nagkataon lang po na yung mga, nagkataon lang na marami pong pasyenteng may diabetes doon sa lugar na yon.
Nagpapataas ng blood sugar?
At hindi lang naman po doon ginawa yung trial, ginawa din po ito sa Pandacan, Manila at sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila po.
Okay. So, over how many how how many years po ito, itong ginawa niyong pag-test sa mga limandaan pasyente?
Eh, dito po na medyo may katagalan po kasi tatlong phases nga po. Umabot ata ito ng mga around sampung taon bago po na kumpleto yung ano, yung pag-aaral po.
Oo.
Opo.
Ano ba yung phase one, phase two, phase three, sir?
Ah, yung phase one po, tinetest po natin yung safety. Kung safe lang, safe po yung ano, yung gamot na ibigay sa tao. Yun po ang tinetest natin doon. Yung phase two, tinetest natin yung safety and efficacy po.
Okay, phase two.
Yung phase two.
Mm-hmm.
Tapos yung phase three, safety, efficacy, pero sa mas maraming pasyente na po yung ano, kailangan. Multi-center po, multi-community po ang ini-involve po.
I see.
Marami pong...
Okay.
Uh,
So ano po ang next step na ninyo nito ngayon?
so ngayon po, actually sir, may patent na po siya na isa sa isang herbal medicine at siya po ay naka... Meron po kasing Technology Transfer Business Development Office ang U P Manila at sila po yung naghanap ng mga kumpanya na willing mag-manufacture po nito sa ating bansa para maging available sa mas nakararaming mga kababayan po natin.
Ah. Ah, so nasa stage na kayo ng maghahanap na ng mass producer nito para maibenta na sa madla sa mga may ano type two diabetes.
Yes po, opo. Mga, opo. Yes po.
Mm-hmm. So, oh, ilan ba ang may type two diabetes sa tansya ninyo sa buong Pilipinas?
Ay, wala akong exact figures pero kung titingnan niyo yung records ng D O H, isa po siya sa mga karaniwang sakit na nakaka-apekto sa mga Pilipino. Po.
Mm-hmm. Ito na yung mga na, naggagamot na ngayon eh, di ba?
Opo, opo.
Mm-hmm. So, um, mga kailan sa tingin ninyo, no, gaano katagal pa ba para makakuha naman kayo ng isang um, kumpanya na magpo-produce nito o iba't ibang kumpanya na magpo-produce nito at magbebenta nito?
Ah, ah, so, ah, hindi ko po masasagot ng uh, eksaktong taon yan. Basta po, ang ginagawa po namin, pinopromote po namin siya sa mga companies at kung saang mga iba-ibang venues, kung saan mapapakita namin sa kanila yung mga technologies na natapos ng U P Manila para kung meron silang capability para i-develop ito at i-manufacture. O, ah, para mas marami pong matulungan tayo mga Pilipino.
Sa, oo.
Opo.
Sa Amerika po, nito nakaraang dalawang taon, ano, last year, ano, may dalawang, may dalawang bagong gamot na lumabas, ano, hit na hit nga raw ngayon sa buong mundo kasi anti-diabetes pills, anti-obesity <laughs> pills din ito, no? Tapos, pero ginagamit ngayon na hindi lang pang obesity, para lang mga artista, mga ganyan, para lang hindi sila tumaba. <laughs> Kumbaga, no? Ma-maintain nila yung mga pre- present figure nila na kumbaga, lalo na kung tabain ka, <laughs> gano'n, ano.
Ah,
So ito ba uubra rin gano'n? Kasi yun, yung dalawang gamot na sinasabi kong yun, miski hindi naman obese, eh, tsaka hindi diabetic, guma- umiinom nun eh. Kaya nga ang mahal-mahal ng gamot na yan, masyadong in demand eh. Ganon din ba mangyayari rito sa tingin ninyo?
mm, wala po kaming ginawang ganyang pag-aaral, pero makakasiguro, sigurado po ako na kung sakaling magiging available po ito, ay mak- makakatulong po talaga ito sa mga may diabetes na pasyente.
Hmm.
At gusto ko lang pong i-emphasize na ang kailangan pong variety ng ampalaya, yung makiling variety po, makiling.
Uh-huh.
Hindi po, kasi marami pong variety yung ano eh, yung puno ng ampalaya. So makiling variety lang po yung nakakatulong sa mga may diabetes. At dahon po itong ginagamit, hindi po yung bunga.
An pakikwento naman, ano itong makiling variety?
Ah, ito po ay sinucultivate po namin sa U P Los Baños. Meron po kami doong, ah, plantation nitong mga halamang gamot na ginagamit namin sa pananaliksik.
Uh-huh. Bakit makiling variety? Sa Mount Makiling ba ito or ano? May kumikiling saan?
Ay, hindi po.
<laughs>
Ah, hindi. So, yun yung full variety. Kasi po, actually, bago kami nagkamap sa Makiling, tinest po namin yung ibang variety ng ampalaya.
Mm-hmm.
Eh, ito, ayon sa pananaliksik po ng aming mga kasamahan sa agriculture, ito po yung pinakamaganda yung naging epekto sa pagbaba ng blood sugar sa mga experimental animals po.
Readily available po itong makiling variety.
Opo, meron po kaming mga ano doon, may mga seedlings, kung sinong may gustong pumunta po, opo.
Mm-hmm.
Pwede po sila mag-avail doon.
Mm-hmm. Yung epekto po, yung efficacy ng ng isang pill, ano po? Uh, tab tableta po ba itong formulation nyo? Tableta o capsule, ganyan, capgel?
Opo. five hundred milligram tablet po. five hundred milligram tablet.
Okay. Ang efficacy nito, katumbas ng ilang kain ng makiling variety, ilang <laughs> isang buong bunga nun, isang is, uh,
Actually, you know, hindi po. Bali, yung raw materials po, yung dahon, ginawa po naming powder. Tapos saka po namin sa ginawang tablet.
dahon.
Opo.
Ah, pero yung prutas mismo ng, ng uh, ampalaya, yan ba mismo ay epektibo rin sa pampababa ng sugar?
Hindi po.
Yung makiling variety mismo.
Hindi po. Dahon po. Dahon po, sir, ang ginagamit po, hindi po bunga.
Oo. Hindi, pero kung yung bunga mismo, may ganong epekto rin kaya?
Ah, Wala po. Wala po kaming ano, kaya dahon nga po ang ginamit namin.
Ah, hindi nyo alam. Oo. Paano yung ginigiling yung dahon, pinupulbos?
Opo.
Ganun po.
Opo, pinapatuyo po yon, air dry, tapos, siyempre, hinugasan muna yon, tapos ini-air dry, tapos pinupulverize po, at ginagawa nga pong tableta.
Mm. Ano pong por, anong klaseng dahon ito? Yung mga usbong o yung mga malalaki ng dahon, matatanda ng dahon?
Ito po, yung mga young leaves po, simula po sa pinakadulo ng dahon, bibilang po kayo ng mula sa tuktok hanggang lima po, hanggang limang dahon simula po sa pinakadulo ng ano, ng, yun lang po, hanggang lima lang po.
Oo. Ah, oo. Parang nagtatalbos, kumbaga, na para kayo nagtatalbos ng, ng gugulaying dahon.
Yes po. Pag lumampas po sa ikalima, hindi na po siya mabisa po. Opo.
I see. Tapos ano yan, niluluto pa yan, sir? Pinakukuluan o ano?
Actually, kung pwede pong ano, kung sa nasa community po tayo, pwede po natin siyang ilaga, gawing decoction, yung one is to one po, isang basong tubig at isang basong dahon ng ampalaya, pakuluan po sa palayok for fifteen minutes.
Tinutuyo lang.
Nang wala pong sakit, para mawala po yung mga volatile oils.
Mm-hmm.
Tapos, yung pinagpakuluan po natin doon decoction, pwede pong directly inumin po ng mga pasyente.
Oo. Ah, ganun din yun, ha? One is to one. Isang basong dahon, talbos, tapos isang basong tubig.
Yes po, opo.
Pakukuluan. Sir, bakit kailangan, doctor, bakit kailangan palayok?
Tapos,
Hindi ba pwedeng ordinaryong metal na kawali?
ah, pag mga metal po kasi, yung mga chemical content ng metal, napupunta po doon sa ano, doon sa, sa tubig po, opo.
<laughs> I see.
Sumasama po doon.
Oo.
Kaya kailangan pa po din po sakit para mawala po yung mga volatile oils na hindi naman natin kailangan.
Ah.
Hmm.
Okay. Eh, sa palayok, ano nangyayari pagka gano'n sa mga volatile oils?
Ano po, na nawawala po sila, saka mas, ano po, mas nagiging maganda po yung resulta. Saka kailangan po mahina lang apoy, mahina lang po yung apoy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi yung...
Marami pa bang nabibiling palayok ngayon? Kasi naalala ko yung mga palayok pagkabata, eh, bahay-bahayan, luto-lutuan.
Opo, actually, baka busy po ako kaya doon po sa palengke namin.
<laughs>
Ah, marami pa naman po.
Marami pa rin. <laughs> Okay.
Pwede po din naman yung mga porcelain na hindi na, na nasisira sa pagluluto.
Okay. Balikan ko yung ano, no, yun munang na-invento ninyong ano po, no, pills, ano, uh, tableta. Gaano karami pong tableta ang kailangan inumin araw-araw ng isang type two diabetic?
Opo.
Eh, so, actually, depende po yun sa timbang ng pasyente. Oo.
Mm.
Ang initial na ginawa po namin, one hundred milligrams per kilo per day. So, i-multiply mo po yung one hundred doon sa timbang ng pasyente. At i-divide mo po sa five hundred, doon mo po malalaman kung ilang ki-, ilang pirasong tabletas po ang inumin two times a day po.
Mm. Okay. Kung ang pasyente mo ay ano, uh, ano ba usual na ano, mga one hundred fifty, ay hindi, sobrang bigat na nun. Mga eighty kilos, halimbawa, medyo mabigat na yon ang pasyente.
Sige po, one hundred.
Ilan po araw-araw ang kailangan inumin ng type two diabetic na eighty kilos ang timbang?
Kung eighty po, teka po, di-divide po natin ha.
Sige, oh, pakikwenta. <laughs>
So, bali, ano po, apat sa umaga, saka bali walo po eh, walong,
Walo dapat.
walo po, walo sa apat sa umaga, apat sa gabi po.
Ah, eh ang laking convenience nga, ano? Kasi kaysa naman magpakulo siya ng walong baso rin. <laughs> Na ano, mag, mag one is to one, walong basong tubig, walong basong ano, uh, talbos ng ampalaya makiling variety, araw-araw, apat sa umaga, apat sa hapon, gabi.
O. Opo.
Eh, napakalaking convenience nga naman kung tableta na ito, no?
Saka mas mura pa, mas mura po yung magiging halaga po nito kapag naman na-pasture na po siya.
Oo. Kasi unang-una, hindi ka na maghahanap pa ng palayok. <laughs> Yan ang iniisip ko sa kahanap ng palayok. <laughs> Babasagin pa yun. Mamaya mabasag mo pa. <laughs> Bibili ka pa uli.
Opo.
Ano? <laughs> Oo. So, so, pero sir, ano lang, hindi na, nilalighten ko lang po, no? Pero napakalaking development po ito, ano? Uh, meron ba mga tiga-ibang bansa na, na nag-signify ng intention na mabili yung patent nyo, ma, ma, maka, ma-assign nyo sila na maging manufacturer nito, sir?
Sir, ah, dito po sa Ampalaya wala pa po. Pero yung iba po naming halamang gamot ay marami na pong, ang pinakasikat po namin kasing gamot ay yung Lagundi, Sambong kami din po gumawa noon.
Ah, ganun. Ah, oo. Oo.
So, as of now po, mga labinlima na po yung, ah, manufacturing company na nagmamanufacture po nitong mga gamot na to sa atin po.
Yung Lagundi, pati sa international market na rin po yan, ano?
Yes po, dinadala na po ito sa ibang bansa. Opo. Lalo na po yung sambong sa mga Middle East kasi karaniwan po doon ang kidney stone.
Mm. Mm. Okay.
Bakit? Pagka kidney stone, ano ang, ano ron?
Ano po, yung sambong po, ah, kung magsusurvey ka po ng mga urologist o yung mga espesyalista sa paggamot ng mga sakit sa bato, bago po nila i- i-pulverize yung stone, so binibigyan po muna nila ng sambong for two weeks yung pasyente.
Anong issue? Oo. Oo, sambong.
Opo, yung sam- kasi ginawa po namin siyang tabletas eh. Yung sambong, binibigyan ng urologist ng two weeks na sambong, kasi po nakakapagpalambot to ng kidney stone.
Oo. Oo.
So pag pinulverize nila, halos uh, natutunaw na po talaga yung bato ng sa kidney ng mga pasyente.
Mm-mm. I see. Oo. Tapos yung sinasabi niyo lagundi sa ubo.
Opo, sa, sa ubo, sa may mga may hika.
Oo.
Actually, ginamit po namin, na tinesting din po namin sa may COVID nineteen nung panahon ng pandemic po. Opo, nag-trial din.
Oo.
Opo.
Oo. Uh, may website po ba kayo, Doctor, sa yung inyong research institute para mapuntahan din ng mga pasyente?
At na,
Halimbawa, yung mga may problema sa kidneys, ganyan, para mabasa rin nila yung mga uh, nagawa ninyo para ma- magamit din nila.
opo, may Facebook. So, may Facebook page po kami sa ano Institute of Herbal Medicine.
Institute of Herbal Medicine. Oho. At nakapaskel po roon yung mga produkto ninyo na naimbento.
Opo, sa Facebook. Yes po. Opo.
Oo, ang laking bagay. So ano-ano pa ba yung iba? Lahat ng sampo nandoon, yung sampung herbal ano na gamot?
Meron. Ito po, ah, sambong, lagundi, tapos ano po, ah, yung tsaang gubat.
Mm.
Tsaang gubat.
Oo, dati na nga yan. Oo.
Tapos, ah, yerba buena po. Yerba buena para sa mga pain.
Oho.
Tapos, ah, Acapulco, ah, ah, Acapulco lotion.
Opo. Yes. Oho.
Ah, ano pa ba? Yung,
Doctor Jaime, may additional question lang po ako. Um, ano pa po yung mga ibang pinag-aaralan nyo ngayon na soon to be para ready for distribution na rin na gamot bukod po dun sa Ampalaya Pill?
sige, sige. Ah, may ginagawa po kami pag-aaral ngayon yung para sa mga pasyente may bulati po. Di ba, common po sa uh, komunidad natin yung pagkakaroon ng mga bulati sa tiyan.
Mm, okay.
So meron po kaming pag-aaral na ginagawa yung ipil-ipil suspension po.
Aha.
Ginawa po na syrup.
Ipil-ipil. Aha.
Opo, syrup po.
Ah, syrup.
Ginawa namin syrup para ma, Pwede maibigay sa mga bata.
Oo.
Opo. Pero sa ngayon, yung pag-aaral po, tinetesting po muna namin sa mga matatanda.
Mm-hmm.
Para pa, opo, sa matanda po muna tinetest, pag naging epektibo po sa matanda, saka po kami magsasagawa ng pag-aaral para sa mga bata.
Mm-hmm. Mm-hmm. Tama po, tama po ba yung mga nababasa na etong mga karamihan dito sa mga sinasabi niyong mga herbal, ano, panahon pa po ng, ng uh, sinaunang Pilipino pa po ang uh, napag, uh, na, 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 ang gumagamit nito, di ba?
Opo, tama po kayo kasi ah, ito nga, minana natin sa ating mga ninuno.
Oo.
So, ang ginawa nga po namin, yung mga claims po nila, binavalidate nga po namin.
Hmm.
I mean, yung inaano namin ang ebidensya na talagang effective siya doon sa mga claims na sinasabi nila.
Oo.
Opo, kaya nag-experiment nga po kami.
Oo. Tapos, uh, if I remember right, merong isang doktor na Kastila na nag, nag ganun daw, na, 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 na engkwentro niya itong mga herbal medications dito nung panahon ng Kastila po, at isinalibro pa niya ito. Si Doctor Pardo de Tavera, ninuno po ni ni Secretary Mamita Pardo de Tavera, parang lolo yata niya yon or uh, lolo sa tuhod, kumbaga.
Ay, opo. Yes. Totoo po yun. Totoo po. Opo.
Oo, oo, ngayon naalala ko tuloy. Kasi matagal na rin po pinopromote ng Department of Health itong sampung ano na ito, eh, di ba? Herbal medications. Naalala ko si Secretary Jaime Tan, Jaime Galvez Tan.
One, one Flavier. Ay, ay, may, opo.
Oo, naka, nakatuon po. Oo. Tama po ba?
Opo, silang dalawa po. Tama po. Ang una po nag, ano nito, si Doctor Juan Flavier po. Juan Flavier po.
Ah, oo, oo. Nauna pa nga pala ron. Oo.
Doctor Jaime Galvez Tan po, opo.
Oo. So, lahat po ito, ito yung mga nandun sa website ninyo, ah, sa Facebook page ninyo, sir.
Yes. Yes po. Saka yung mga activities po namin kasi may mga, para nga po ma-promote ito, may mga ginagawa din po kaming uh, outreach program.
Okay.
Nagpupunta pa po kami sa ibang mga lugar para turuan yung mga communities kung paano magtanim, mag-prepare.
Oo.
Community preparation po ang tawag po namin doon.
Oo.
Para on their own, pag ano sila, pwede na po silang gumawa nito. Ang tinuturo po namin sa kanila yung paggawa ng syrup, yung lagundi syrup at yung ano po, ointment ng bayabas.
Oo.
Bayabas ointment po.
Oo. Ano ito? Pansariling gamit lang o para for commercial na? Kasi marami ako nababalitaan nga ng mga grupo ngayon, mga maliliit na grupo sa mga probi-probinsya, no? Na nagtatanim nga sila dito, may mga sinusuplayan daw sila eh. For commercial purposes, sir eh. Tama ba ako?
Ah, Yung sa amin po, for community preparation lang po nila. Sa, opo.
Community pa lang. Ah. Pero pinagkikitaan po ng mga nagtatanim nito.
Sa, oh, yes po, kumikita po sila doon sa uh, ginagawa po nila.
Ayun.
So natutulungan din po umunlad yung kanilang kabuhayan.
Oo. Oo, napakalaking bagay nun. So, paano po silang mag, ma, ano, ma, ma-organisa into ano yun, yung mga community planters ninyo? Paano po bang ma- mag-apply dyan?
Uh, so actually, yung mga pinupuntahan po namin, mga N G Os po.
Oo.
Ah, so nakikipag Opo, tapos mga yung ano mo, yung mga organization po sa loob ng simbahan.
Organized N G Os na. Oo.
Sila po yung nagre-request sa amin para turuan po yung mga communities nila, opo.
Mm. Mm-hmm. Oo, malaking bagay nga yun, ano? So, mapagkikitaan pa nila. Yung sinasabi niyo, paano ito? Yung dahon ng bayabas, ano? Yung ano rin ito, di ba? Yung, yung bagong usbong din ito, eh, no? Nagiging oil, kanyo?
Yes, opo. Yeah, yeah po ng kaya.
Nagagawang oil?
Ginagawa po namin ano, ointment.
Ah, ointment, oo. Ano yan?
Yes po.
Para...
Madali lang naman. Para po sa mga sakit sa balat.
Mm.
Mga anan, mga ganyan po, tagyawa.
Mm. Mm.
Oo.
Pwede rin po ba yan sa lalamunan, sir? Pagka makati ang lalamunan, yung mga ganun po, umuubra rin po ba yan?
Ay, opo. Opo, yung pinakulo ang dahon ng bayabas po. Actually, may ginagawa po yung mouthwash.
Oo. Oo, oo. Ang laking bagay talaga. Thank you, thank you very much po ha, sa inyong pagkikwento, Doctor.
Sige po, sir. Magandang umaga po.
Oo, oo. At mabuhay po kayo sa sa institute po ninyo. Ano, napakaganda po ng ginagawa niyo para sa ating mga mamamayan, sir.
Once again, that was Doctor Jaime Purificacion.